Anim na distrito, lahat may kanya-kanyang multo. Napansin ko, pinangalanan lahat. Merong isang congressman na wala sa listahan. Pero distrito lang. Gets nyo kung sino? Pinangalanan si Atayde. Pinangalanan si Rillo. Pinangalanan si Pumaren. Pinangalanan si Vargas. Pinangalanan si Co-Pilar. Meron atang hindi nakasama. Pero District two. Research nyo nga, sino bang District two? Maayos ka, maayos ka, maayos ka. Alam ko, gagalit ng tatay mo at <laughs> mga, mga ibang uncle mo sa akin. Hindi kita sasantuhin. Maayos ka, maayos ka. Marami nagsasabi sa akin, bakit mo naman kasi sasabihin sa ere yan? Hindi naman kami nag-uusap eh. Paano ko tatawagin? Pupunta ba sa akin yan? Di, ito na lang tanging paraan. Dito ko siya kakausapin. Umayos ka. At para doon sa mga sa mga mga kapilyido ko, umayos din kayo. Kasi dapat kayo ang may responsibilidad, ayusin yan, ituwid yan. Ayoko naman madawit sa bagay ng mga hindi ko kakagawan dahil may apelyido ako. Gets nyo?
Bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla?